Ate, renew? Ay, ayaw. Hey, what's up mga sir? Crazy Moto here. So for this episode, tuturuan ko kayo kung paano yung pinakamura at saka tamang paraan para irehistro yung mga motor natin. So wag na natin patagalin. Let's go! Okay mga sir, kapag magpaparenew na kayo ng mga rehistro nyo, bago kayo pumunta sa LTO, kailangan i-check nyo muna kung nasa kondisyon yung motor nyo. Kasi may mga inspector aid ng LTO na medyo mahigpit, tinitignan talaga or binubusisi talaga nila yung motor ninyo kung meron itong problema. So isa-isahin natin kung ano yung mga chinecheck nila. So let's begin. Ang isa sa mga chinecheck ng inspector is yung headlight natin. So ipapa-on nila yung park light, yung low beam at saka yung high beam. Tapos chinecheck din nila yung signal light at saka yung mga brake light natin gamit yung foot pedal at saka yung brake lever sa kamay. So kailangan lahat ng ilaw mo nagpa-function. Tapos pinapacheck din nila yung busina kung tama. So may mga mahigpit na inspector na ayaw pumayag na pirmahan yung form nyo kapag aftermarket tulad nito. Ito bawal talaga sa LTO. Pero 8 years ko na siyang gamit, lagi namang nakakalusot. Tapos ayaw din nila ng naka-aftermarket na pipe. So kapag naka-open pipe ka, malamang sa malamang baka masita ka ng inspector ng LTO. So tayo ay naka stock canister pero naka big elbow. So sa pagkakaalam ko, hindi naman mahigpit regarding sa big elbow. So feeling ko good naman tayo. So ngayon, itatry natin kung gagana lahat ng ilaw tsaka yung busina natin. So let's go! Okay, so i-check natin muna yung park light. Okay, so umilaw naman yung park light natin. Next is yung low beam. Okay, low beam is good. Next is tong high beam. Okay, so gumagana yung high beam natin. Next, signal lights. Left, right pala, okay. Left, left eye, okay. So yung left naman sa likod, okay, functioning. Yung right sa likod, okay, gumagana. Next, yung brake light natin gamit yung foot pedal. Okay, gumagana naman. Brake light gamit yung kamay. Okay, functioning. Next, yung busina. Alam ko dito tayo sasablay kasi lobat na eh.
Oh no! Lobat na nga. So feeling ko makakalusot naman tayo ngayon. So tinitignan din pala ng mga inspector yung side mirror natin. Minsan kasi sobrang liit, sinisita nila, ayaw nilang pumayag na ganun yung side mirror. Tapos yung gulong, minsan stricto sila. Kapag masyado nang malayo dun sa standard or dun sa stock, sisitahin nila yan, pati sa harap. Tapos sinisita rin pala nila kapag wala kang flarings or yung mga ilaw mo ay yung mga aftermarket, mga LED lang, or kapag yung mga sira na tapos kumbaga ginawan lang ng paraan. So for this test, feeling ko naman papasa tayo. So tara, punta na tayo ng LTO. Ituturo ko sa inyo kung paano na yung susunod na proseso. Let's go! Okay, helmet ka muna tayo ngayon mga sir. Okay, let's go. Okay, so pagkatapos natin gawin yung initial inspection, hindi muna tayo didiretso ng LTO. Ang next natin gagawin, pupunta tayo sa Cebuana Lhuillier, kukuha tayo ng TPL. So sa Cebuana tayo bibili ng TPL kasi dun yung pinakamura. Ang price nila ay 300 compared sa loob ng LTO, kaya dun sa mga nagbebenta ng TPL, nasa 7 hanggang 800 ang TPL. So isipin nyo, nasa 4 hanggang 500 yung matitipid nyo kung sa Cebuana kayo bibili. So yun yung tip number 1, sa Cebuana kayo bumili dahil mas mura ang TPL sa kanila. Tapos tip number 2, sa labas din kayo magpa-emission, wag sa loob ng LTO kasi mas mura naman yung charge ng emission sa labas compared ulit dun sa emission na ino-offer sa loob ng LTO. Ang kailangan nyo lang i-present kapag kukuha kayo ng TPL at saka magpapa-emission is photocopy ng OR at saka CR. Tapos kapag hindi sa inyo nakapangalan yung unit, minsan hinahanapan din kayo ng deed of sale para lang proof na hindi nakaw yung unit. So yun yung mga hinahanap nila. So eto na tayo dito sa may Cebuana. Mas mura ang TPL dito eh. Ang pagkakalam ko, bawal ang mag-record kaya cut muna tayo. Okay. So meron na tayong nakuhang TPL dito sa may Cebuana. Ang price nila ay 300.40. So next natin ay emission naman. Sana hindi masyadong mahaba yung pila. Emission.
Boss, magkano na TPL ngayon? Meron kayo? Di ba meron? Magkano? Magkano na ngayon?
Ano, dating 800, 650 na lang yan.
TPL?
50 na lang.
650?
Ano, sabay mo na?
Hindi, na muna. Emission muna.
Ano pa ba? Kaya lang, mahaba-haba pa to ah.
Mga ilan pa kaya yan?
20 minutes.
Wait. Yun lang, <laughs> mahaba pala. 20 minutes yung pinakamabilis pala. 380 na pala ngayon. Sige, sige, balik. Sige, balik ako.
May number ka na kasi mamaya mauubos na to.
Okay, boss. Balik ako. Okay. Okay, so maraming nakapila. Balik daw tayo mga alas 2. So, ganun siya kadami. Sana matapos tayo ngayong araw. Ang TPL nila ay 650. Isipin nyo, 650 ang TPL compared sa Cebuana na 300. Eh, kaso mahal sila masyado. Sayang yung 300.
1 hour later.
Ah, doon. Okay, mga sir, meron na tayong emission galing sa South Peak Testing Center. Meron na tayong insurance galing Cebuana. So, ang total price natin ay 300 para sa insurance, 380 dito naman sa may emission. So, next na natin is itong LTO. So, tara.
Saan na parehistro ngayon, boss?
Hindi ko na alam magkano ngayon eh.
Sa insurance, saan ka nag-insurance?
Pag insurance, ang pinakamura sa Cebuana, 300.
Ayaw nila ng walang plaka eh.
Ay oo, kailangan talaga may plaka. Kailangan naka-insert yung plaka mo sa system. Kapag wala ka pang plaka, pwede dito sa, eto, sa South Peak. Ito sa tapat. Ito sa, ay, yung sa may nag-emission, meron doon. May insurance din sila doon. Ang insurance nila doon 600 eh. Doble. Sa Cebuana kasi ayaw nila nang hindi pa naka-insert yung plaka.
Galing ako doon kanina eh.
Saan ka na kumuha? Sa tapat?
Magkano pala ako insurance?
Eto, sa tapat, meron dyan. May emission ka na.
Wala pa.
Dun, para isahan na lang, pwede kang humingi ng discount pag dun pareho. So, ang gagawin nyo, hingi kayo ng form for inspection. Dapat meron na kayong insurance at saka emission. Okay. Natin.
Sir, sa form ng for emission, tawag dito, renewal pala. Okay, thank you. Tapos dun sa mga aid na no, yung susunod. Okay, salamat po. Sir, sa inyo, sa motor.
Ano gagawin, sir?
Magre-renew ako.
Inspection.
Inspection.
Ano po yung mga ilang dokumento?
Insurance at saka smoke.
Smoke o RC?
Tapos, ay may ORCR ngayon dyan. Yun lang naman kailangan, no? ORCR, smoke at saka insurance.
Saan po yung motor, sir?
Dito.
Okay, start na. Inspection ko lang yung mga
Okay.
headlight, sir. Signal. Kabila. Busina.
Wait lang, nalobat kanina. Kaya medyo maingay.
Sige. Signal ulit. Yung wallet ko rito. Wala. Meron sa kamay.
Kamay.
Meron sa paa.
Wait lang, nalobat. Ginamit ko lang kanina.
Sige.
Okay, lobat pa rin yung busina natin. <laughs> Shout out sa ating mabait na enforcer. Doon na sa puting tent po.
Balik ulit. Balik ulit.
Sa white na tent.
Sa may tent.
Ah, sige po. Salamat po.
Sige.
Okay. Sir. Ah.
Sa'yo nakapangalan to, sir?
Sa akin. Antayin na lang na yung numero na, boss. Okay, thank you.
Moments later.
Okay. Eto na. Okay. 1, 2, 5, 8, 8. Ay, ang mahal.
Alvin Gawas, 2,379.
Ano nagmahal? Ay, parang mahal. So, ngayon wala nang sticker dahil
555.
yung memo ay ito.
565.
Magkano? Ah, ito nasa taas. Ah, hindi nasa baba. Akala ko nasa baba.
960.
So, ang babayaran pala is 424. Hindi 1,258. Yun. 424 lang. Okay.
Monica Alan Mababad, 424.
Okay, si ate masungit. Sungit naman ang cashier nila dito.
Raymond Malakas, 424.
Okay, so ito na yun. So yung duplicate, since wala nang sticker, hindi na nila kukunin tong records copy. Sa'yo na yan. Okay, so tapos na tayo. Ang naging process natin ay, ang una ginawa natin, initial na inspection ng motor natin. Chinek natin kung papasa siya, kompleto ilaw, kompleto busina. Tapos, after nun, pumunta tayo, bumili tayo ng TPL. Ang pinakamura sa Cebuana, 300. Okay, tapos nagpa-emission tayo, 350. Tapos, after nakakuha tayo ng TPL at saka insurance, TPL at saka emission, pumunta na tayo sa LTO. Kumuha ng form, nagpa-inspect. After ng inspection, evaluation, tapos payment na. Ang total na binayaran natin ay 424. 424 lang. So, ang total expenses ay 1,050. So, not bad. So, kung plano nyong kumuha ng fixer, nasa 2.5. 2.5 yung huling charge nila dun sa katrabaho ko. So, isipin nyo, malaki yung discount or yung malaki yung natipid natin kung sariling sikap. So, ito yung tama at saka proper na way ng pagre-renew ng rehistro. So, tara na, pwede na tayong umuwi. So, ang mga tip ko sa inyo para makamura, hindi sayang yung oras. Una, bumili muna kayo ng TPL nyo sa labas. Magpa-emission kayo sa labas. Saka kayo pumunta ng LTO. So, hindi nyo naman kailangan na mag fixer kasi mabilis lang talaga yung process. Yun lang talaga, kung wala kayong tiyaga, wala kayong oras na magantay, kalimitan, ina-avail na ng mga tao yung fixer. Pero since tinuturo natin yung tamang proseso kung paano mag-renew ng rehistro, talagang pagdadaanan natin yan ngayon. So, ganun lang kasimple ang proseso ng pagre-renew mga sir. So, that's it for today mga sir. This is Crazy Moto, signing out.